Sa dagdag natin mga balita, mga kabombo, ang uh, mga otoridad ay nakapag-monitor na ho ng nasa three hundred forty thousand mga individual na apektado ng matinding pagbaha bunsod ng bagyong Tino. Alamin natin kung paano ngayon tumutugon ang gobyerno dito sa naturang uh, sitwasyon. May ulat si Bombo Bea Pinisa.
Apektado pa rin ng matitinding pagbaha ang higit sa isang libo't tatlong raan na mga barangay. Bunsod pa rin yan ang epekto ng bagyong Tino simula nang naging landfall nito sa Central Visayas. Ayon kay Office of Civil Defense Deputy Administrator for Administration Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro the fourth, ang bilang na ito ay katumbas ng halos one hundred two thousand na pamilya o katumbas ng three hundred forty thousand na individual. Ang mga apektado naman sa ngayon ay mula sa Bicol Region, Mimaropa, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Negros Island Region at maging sa Caraga.
Since the landfall ng bagyo this morning, uh, early morning sa Region eight, uh, so far, based on uh, uh, reports we get from the field, uh, one thousand three hundred ninety-seven barangays are have already affected by this uh, uh, typhoon, no? Si Typhoon Tino, covering regions five, Mimaropa, six, N I R seven, eight, and uh, Caraga, no? Uh, affecting a total of uh, one hundred two thousand families, no? Or close to three hundred forty thousand individuals, no? So yan po ang uh, figures as of uh, as we speak uh, uh, dito sa mga affected population.
Base naman sa kasalukuyang assessment, nakikita din ng Office of Civil Defense na Cebu Province ang pinakanagtamo ng malaking pinsala at casualties bunsod ng mga naging pagbaha sa rehiyon. Ani Alejandro, nagpapatuloy pa rin ang pagsasagawa nila ng mga humanitarian assistance at maging ang kanilang disaster response upang hindi na madagdagan pa ang kasalukuyang bilang ng mga casualties sa ngayon. Inaasahan naman na maaaring muling maglandfall sa rehiyon ng Mimaropa ang naturang sama ng panahon bago ito lumabas ng bansa, kaya naman matinding paghahanda rin ang isinasagawa ng Office of Civil Defense upang tiyakin na magiging ligtas sa mga residente sa rehiyon.
No? Uh, so ongoing pa rin yung ating response. But so far, based on assessment, we sa dinaanan niya, uh, mukhang Cebu ang badly hit, no? Uh, Cebu area, uh, Cebu province. So yun po ang uh, ang uh, reports uh, from the field, and hopefully itong Panay, uh, uh, still getting initial reports on the impact, but uh, medyo malakas din ang ulan doon at may hangin, no? So dalawa landfall niya sa Panay, uh, Guimaras and then Iloilo, then nag-exit siya sa sa Antique. No? So now we're uh, uh, preparing uh, yung Mimaropa, yung Palawan, kasi by evening doon naman magla-landfall before siya mag-exit uh, tomorrow morning.
Samantala, umakyat naman na sa apatnapu't walo ang naitatalang mga nasawi sa lalawigan ng Cebu bunsod ng Bagyong Tino kung saan labing siyam ang mula sa Compostela, walo ang naitala sa Danao, siyam naman ang mula sa Mandaue habang pito naman ang naitala sa Talisay. Patuloy naman na sumasailalim sa beripikasyon ang mga nasawi sa ngayon. Mula dito sa Quezon City para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.